Sino ba to?
Hindi, usog pa, usog pa. Hindi, usog pa. Ramdam na ramdam ko siya. Kaya, mahal tumira yun sa lalaki. Pikit lang ate, pikit lang ha. Kulang yung liwanag dito. Pikit lang ha. Uy, may gagamutan naman ako ha. Ayoko maingay ha. Kamulo. Ayusin mo yung ano mo na, yung buhok mo ate. Ayusin mo. Sige. Sige, huwag ka lang umiyak ha. Mawawala na yan. Sige. Yung kamay mo, ganito lang, sa hita mo. Sige, ta, sige. Sige. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong ito kung makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Arepo Teneto Pararutas, Diyos ng mga Diyos, Diyos ng punong pinagmula ng mga Diyos, Diyos ng kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Egasom. Adra, Madra, Adadam, Puh! Puh! Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Muli ko tinatawag ang nagpapasakit sa taong ito kung makausap ko sa espiritual ng kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Arepo Teneto Pararutas, Diyos ng mga Diyos, Diyos sa punong pinagmula ng mga Diyos, Diyos sa kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Egasom. Puh!
Ah!
Ha? Bakit mo kinukulam tong taon to?
Okay na!
Ha? Ha? Ano ngayon? Masusunog ka ngayon sa katawan yan. Paano ngayon yan? Bakit mo siya kinukulam? Anong dahilan? Anong dahilan? Bakit mo kinukulam? Ha? Magkapit bahay lang kayo nito? Sumagot ka! Magkapit bahay kayo? Ha? Magkapit bahay kayo nito? Ha? Magkapit bahay kayo? Sumagot ka na maayos.
Hindi.
Saan ka gumagawa nito? Saan? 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 Taga saan ka lang gumagawa nito? Taga saan? Taga saan ka gumagawa? Pahihirapan kita dyan. Puh! Pahihirapan kita dyan. Pahihirapan kita dyan. Bakit mo piniperwisyo itong taon to? Ha? Bakit mo piniperwisyo?
Ingay.
Maingay? Maingay saan? Sa bahay nila, maingay. Maingay. Ibig sabihin, kapitbahay ka nito. Magkapit-bahay kayo? Sumagot ka, magkapit-bahay kayo.
Sa baba yan, ya.
Magkapit-bahay kayo.
Sa baba namin yan kasi kahoy lang ang taas eh.
Ah, sige, ganito na lang. Ito ah.
May ginamot ako ron, ikaw yung kumulam doon? Ikaw yung kumulam. Sumagot ka. Ikaw yung kumulam doon sa ginamot ko ron. Ha? Ikaw ang kumulam doon. Doon sa may ginamot ko doon? Ha? Sumagot ka. Puh! Pahihirapan kita. Ikaw yung kumulam doon sa lalaki ron. Ha? Hindi ka kumulam. Okay, sige. Tanggalin mo natin nalagay mo. Susunugin kita sa katawan yan. Nahihirapan tayo. Sa tuhod yan. Pinarwisyo mo itong taon to, ha? Alisin mo na sa tuhod. Bilisan mo. Bilisan mo. Totoo pa ba kaya? Kasi yung sa ilalim may tao ron. Ano yung umano sa kanya? Bilisan mo. Babaldaduhin pa. Buti, hindi sa tirador.
Kaya nga eh. Hindi, alam ko talaga yun niya.
Bilisan mo, tanggalin mo yan. Perwisyo kang tao ka, ha? Ano ka, babae o lalaki? Babae o lalaki?
Lalaki yan.
Babae ka o lalaki? Sumagot ka. Puh! Oh. Babae ka. Oh. Ilan kayo kumukulam dito? Ilan kayo kumukulam? Dalawa. Mag-asawa kayo? Mag-asawa kayo? Sumagot ka. Ano kayo? Magkakilala lang?
Demonyo!
Ha? Magkakilala lang kayo?
Demonyo!
Ah, demonyo. Ayun yung gabay niya, demonyo.
Oo, kasi,
Puh! Susunugin kita dyan. Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, ibinababa ko ang <clears throat> Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, ibinababa ko ang kapangyarihan sa pangalan ng Diyos sa Torah Repo Teneto Pararutas, Pater Noster, Alpha Omega. Puh! Ano? Puh! Sige, sunugin mo. Puh! Ano? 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 Ganyan kainit. Ha? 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 Ganyan kainit. Ha? Ganyan kainit. Ang naramdaman mo ngayon. Ha? Kasi pinarurusahan mo rin to eh. Ibig sabihin, para sinusunog din siya, gano'n.
oo. Sabi sobrang init daw ng buong katawan niya, pati mukha niya eh.
Wala mo doon. Yan. Ah. Yung init na naramdaman nito, mas doble na yung init na naramdaman mo ngayon. Ha? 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 Ah, gusto mo makakalaban ng kapangyarihan ng Diyos? Ha? Puh! Ano? Nahihirapan kita. Isip pa lang yan. Umupo ka na maayos.
Ibig sabihin niya,
Umupo ka na maayos. Umupo ka na maayos. Nakikipag-usap ako sa'yo. Huwag mo akong hawakan. Kikitilin kita ngayon. Huwag mo akong hawakan. Kikitilin kita ngayon.
may matanda yun niya eh.
Ano yung ulo mo ba?
Nagbabantay lang sa kilos namin eh.
Ha? Magbabantay. Sino yung matanda na yan? Sino yung matanda na yan? Sumagot ka. Sino yung matanda na yan? Sino yung matanda? Sumagot ka na maayos, ha? Sino yung matanda na yan? Sino? Sino yung matanda na yan? Sino yung matanda na yan? Sino yan?
Ayaw. Pahihirapan kita. Ano?
Hindi na!
Ha? Ano? Ibig pag naghihilot siya, ay pag pinapahilot mo, kaya tumutuloy dito. Sa kanya.
Pinahilot ko to isang beses eh.
Ah.
Tapos, noong una, may nagsabi, ano daw, yung kanto daw, una. Tapos pangalawa, ay na, lumala na siya na lumala.
Demonyo gabay mo. Sumagot ka, demonyo gabay mo. Oh, okay, sige. May magagawa pa naman ba yung demonyo mo ngayon? Sumagot ka, may magagawa. Ah. Malaki, maliit. Malaki, maliit. Malaki.
Pati ya sa
Ilan demonyo? Ilan demonyo?
Isa.
Isa lang? Ha? O sige, umalis kita, tatawagin ko yung demonyo mo. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko yung alagang demonyo mangkukulam, pasok sa katawan sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, isong. <clears throat> Puh, pasok! Puh! Ah. Ano? Sino mas magaling sa atin? Ano? Ano? Titigilan mo, hindi?
Papa.
Ilalagay mo sa tuhod, tanggalin mo. Umala. Sige.
Tawag mo.
Tanggalin mo. Alalayan mo lang, pre. Alalayan mo lang. Dito ka lang sa likod. Sa likod ka lang. Sige, sa likod ka lang. Ilalagay mo sa tuhod, tanggalin mo. Hindi, huwag mo na muna. Pabayaan mo na. Lahat, nilalagay mo sa tuhod, tanggalin mo, ha?
Siya rin na sumuporta sa anak ko.
Tanda mo, ha? Nakikiusap lang ako sa'yo, ha? Nakikiusap lang ako sa'yo. Tanggalin mo yan, ha? Pag hindi mo tinanggal yan, tandaan mo. Kitilin kita ngayon. Tandaan mo yan. Ano, sino mas malakas sa atin? Sige, tanggalin mo. <clears throat> Bilisan mo. Bilisan mo. Ay, ipo mo lang, ipo mo lang. Ipo mo lang. Okay. Sige. Yan. Okay. Ah.
Tama na! Tigil na!
Tigil na ngayon. Nagsisimula pa nga lang tayo eh. Nagsisimula pa nga lang tayo eh. Yan ang gusto mo eh. Di ba? Ah, tanggalin mo.
Tanggalin ko na!
Ah, tanggalin mo, titigil ko. Ah, nagsisimula pa nga lang tayo. Hindi pa nga tayo nagkakainitan eh. Hindi pa nga tayo nagkakatagalan eh. Ah, tanggalin mo. Sige. Sige. Ako nakikiusap lang ako sa'yo, ha? Ha? Tanggalin mo. Pagbibigyan kita. Sige, bilisan mo. Bilisan mo. Gagaling to o hindi?
Galing!
Ha? Mainit na mainit ba? Ha? Ha? Susunugin talaga kita. Ha? Ha?
Tama na!
Eto talaga sunog kita talaga rito. Ha? Tingnan mo, ha? Jodhe! Bawe! Puh! Sunod ka rito, tandaan mo. Ano? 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 Sino magaling? O, alisin mo, alisin mo. Pagalingin mo to, ha? Walang iyakin, sige, malala pala sakit nito. Alisin mo! Bilisan mo! Pinaruwisyo, ha? Alis mo to.
Ah, pa.
Ano po kami?
Disgrasya to. Bilisan mo, tanggalin mo. Paano kung walang manggagamot? Disgrasya na.
Yan sabi niya.
Paano kung walang manggagamot? Disgrasya na.
Kaya nga po eh.
Bilisan mo! Walang iya, perwisyo ka.
Sabi niya, tawas-tawas daw siya. Alam ko hindi na siya yun eh. Tawas daw, tawas eh. Anong tawas?
Sige, bilisan mo.
Makulit ka, tawas, tawas.
Pre, baka mabiglang. Alisin mo lahat.
Sinusukay niyo na ako dito kay Onay ah.
Lahat ng mga nilagay mo, tanggalin mo.
Saan ba kayo nakatira yan?
Ha? Ha? Ha?
Blood. Yan sa may ano, San Juan.
Pero nagkasakit to sa lugar. Doon sa Pinladen.
Doon na, sa bahay na yun. Yan.
Hindi, sa Pinladen.
Hindi.
Saan doon?
May pinaupa kami ng Coco Lambert sa baba, apras. Doon sa baba nun.
Dito na sa Floodway? Dito na sa Floodway.
Oo, sa may tawid, yung dapat idademolish na.
Sige, tanggalin mo. Pinurwisyo mo pa itong tao to. Paano kung walang manggagamot dito? Di patay ito. Papatayin ito taon to? Ha? Bakit siya pinasok to? Anong dahilan? Anong dahilan? Ha? Ano?
De.
Mahina. Hindi, mahina. Siyempre, dati pa ano eh. Mahina siya. Nararamdaman niyo. Ha? Ha? Sige, ganyan din gagawin ko sa'yo. Ano ginawa mo sa kanya, ganyan din gagawin ko sa'yo.
Ako rin yan, nakakaramdam din ako na parang ito pero di ako napapasok eh.
Sige, bilisan mo, tanggalin mo. Alisin mo yan. Gagaling na to, ha? Sige, pag hindi mo ako pinakinggan, sabihin ko sa'yo, ha, tawagin kita paulit-ulit. Tandaan mo, ha? Paulit-ulit kita tatawagin. Hindi lang yan gagawin ko sa'yo, tandaan mo. Mainit yung kanina, mainit. Ha? Ha? Mainit. Ha? Ha? Di ba alam ang salita ng Diyos yan? Ha? Ha? Ganon kalakas yung kapangyarihan? Yung binanggit ko? Ha? Ganon kalakas ang kapangyarihan? Sobrang lakas ng kapangyarihan. Ah, sige, alisin mo. Sige. Nakikiusap ako sa'yo, tatanggalin mo yan, ha? Lilisanin mo yan, ha? Nung una pa lang, pinipilay mo na. Pinipilay mo na siya. Tinutusok mo yung tuhod niya. Tapos ngayon, pinasok mo na ng tuluyan. Sumagot ka na maayos. Pinasok mo na ng tuluyan. Eh, bakit nandiyan ka sa loob ng katawan yan? Ha? Ah. Gagaling na to, ha? Pag ito hindi gumaling, tanda mo, hindi lang yan. Ipaupuin mo, pre. Iyan mo, upuan, dali. Tumaba na kasi, tumaba na siya eh. Kasi nung una, mapayat na to si ate.
Oo, payat lang to eh.
Ah, sige. Ah, sige. Alisin mo! Huwag mo tawagin pangalan, ha? Kasi babalik sila. Sige. Bilisan mo. Perwisyon din kita sa ginawa mo.
Baka yan, ano niya, yung baka yung Walang ligo yan kasi natiri kami ng isang buwan ata doon eh. Tapos binayaran na ni mama eh kasi nangutang yun.
Sige, bisa mo.
Magbabalak na rin kasi kami umalis doon eh.
Sige, alisin mo turon,
Kahit yung mga kapatid ko.
Bakit nyo pinasok tong tao to? Anong dahilan? Nainggit kayo rito? Bakit? Ah, maingay siya.
Panturok.
Maingay itong maingay.
Panturok.
Eh, ba't ako maingay din ako ah?
Sa manok.
Maingay din ako ah. Ba't walang kumukulam sa akin? Ah, ano? Ah. Pahirapan ka ng mga gabay ko, tandaan mo. Gusto mo, pahirapan ka ng mga gabay ko? Ha? Papapaluin, papapalo ko ulo mo. Ano? Alisin mo lahat ng malagay mo. Tanggalin mo. Alisin mo. Alisin mo lahat yan, ha? Bilisan mo. Ilan nagkukulam dito? Ilan nagkukulam? Ikaw yung gabay, demonyo. Akala ko ba malakas ka? Ha? Mahina ka palang demonyo eh. Sabi malakas ka? Ha? Ano? Sabi malakas ka raw. Sagot! Sabi mo, tanggalin mo yan. Gagaling na to, ha? Huwag mo nang babalikan to, tandaan mo, ha? Ha? Ano, makikinig ka sa akin o hindi? Bilisan mo, tanggalin mo. Alam mo kung mawawala na yan, dapat hindi ka na nasasaktan, tandaan mo.
Hindi man lang pala.
Yung asawa niya, hindi mo kinulam? Ha? Hindi mo ginambala. Ito na babae to. Dahil kasi maingay. Kaya mo ginanon. Ano? Huwag mo na siyang babalikan, tandaan mo, ha? Tandaan mo, ha? Diyan sa mga makapangyarihan sa lahat. Pagkalabas ang katawan ng mga patay ng masamang espiritu mga kulang sa pangalan ng Diyos, Ama, Diyos, Anak, Diyos, Espiritu Santo, sa ngalan ng Diyos, sa ngalan ni Yahweh, pinakita ko ng Diyos, sa pangalan ng Diyos. Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung mga kukulam, pasok sa katawan sa pangalan ng Diyos, Ama, Diyos, Anak, Diyos, Espiritu Santo. Ano? Ano ngayon? Ano? Ano? Titigilan mo na pagkukulam dito o hindi? Huwag mo na siya gagambalain, ha? Ha? Bakit naiingayan ka sa kanya? Ha? Ayaw mo na may kapitbahay? Sumagot ka, ayaw mo na may kapitbahay? Ha? Ayaw mo na may kapitbahay? Sumagot ka. Ayaw mo na may kapitbahay? Dapat tumitira ka sa bundok. Yung wala kang kapitbahay. Ha?
Puh! Ha? Mahihirapan ka na ng pahihirapan, tandaan mo. Gagaling o hindi? O, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Dalawang kamay gamitin mo. Bilisan mo! Bilisan mo! Grabe perwisyo mo sa tao na to. Talagang, alam mo siya, talagang ginrogi mo talaga. Siguro marami kang kinulam sa kapitbahay mo. Kinukulam yung mga kapitbahay mo siguro.
Nung nakaraan na, meron din eh.
Ano talaga yan?
Oo, may nakulam din doon, nakaraan. Kwento-kwento din. Siguro sandali lang.
Bilisan mo! Baka namatay yun, ito pamatay gamit ito. Pamatay yan. Bilisan mo! Umupo ka na maayos, umupo ka na maayos. Umupo ka na maayos, ha?
Tama na!
Gagaling ka, hindi? Sumagot ka na maayos.
Tatanggalin ko na.
Bilisan mo, tanggalin mo ngayon din. Ngayon din.
Na.
Giginhawa na to, ha? Mawawala na, ha? Bakit tinatawag kita kanina ayaw mo pumasok? Ha? Bakit ayaw mo pumasok? Bakit mo ayaw pumasok kanina? Bakit mo nga ayaw pumasok? Bakit ayaw mo pumasok ka kanina? Bakit? Bakit ayaw pumasok? Pero narinig mo ako na tinatawag kita? Sumagot ka. Bakit nga ayaw mo pumasok? Ha? Okay, sige. Tatanggalin mo to, ha? Lahat ng tatanggalin mo. Bilisan mo. Tanggalin mo na lahat. Pati yung tuhod. Giginawa na to. Bilisan mo.
Pati sa mga bata ata eh, siya eh.
Pati siguro yung mga bata ro, kinukulam mo, ano?
Hindi tayo papakita sa dalawa eh. Nagkukwento yung panganay ko eh. Nakikita siya eh.
Hindi, mga gabay nga, ano, mga gabay nga. Yung anak na ito, kinulam mo.
Hindi.
Nanay lang. O, bilisan mo. Talagang totodasin mo, ah. May balak kang patayin to? Sumagot ka. Ha? Ha? May balak kang patayin. Eh, ba't kailangan mahina na yung katawan? Ilang linggo na hindi ka? Ilang linggo na maglakad ka?
Dadalawa na ngayon.
Magdadalawa. O, bilis, magaling yan. Kaya dalawa pa, dalawa pa. Talagang pinanatan ng mga ano eh. Matindi eh. Bilisan mo. Lahat alisin mo. Yung demonyo mo, nasa na yung demonyo mo? Nasa na? Nasa na? Bakit namatay? Bakit namatay?
Pinatay.
Pinatay na. Okay, sige. Bilisan mo. Gusto mo ikaw naman katayin ko? Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Pero doon pa rin kayo nakatira.
Oo.
Huwag mo na ibalik doon.
Hindi, lilipat na talaga kami.
Napahamak ka doon.
Kahit yung dalawang kapatid ko eh.
Pag nagbalik mo ito, iihipan na naman yan, makakapasok na naman yun.
Hindi, daanin ko na lang yun doon muna sa taas. Tapos kukunin ko yung dalawang anak.
Bilisan mo!
Huwag mo nang gagambalain to, ha?
Wala!
Ano? Gagaling ako hindi?
Galing!
Ha? Huwag mo lang ano to, ha? Lisanin mo katawan nito, ha? Ngayon din, lalakas to. Lalakas to. Lalakas na to ngayon. Ha? Pag, ito, usapan natin na pag hindi mo tinanggal yan, hindi mo pinagaling to, tanda mo, tatawagin ulit, ha? Paulit-ulit kita tatawagin. Tanda mo, ha? Sumagot ka. Ha? Ano nararamdaman mo ngayon sa sarili mo? Ano nararamdaman mo? Ha? Nasusunog ka? Ha? Puh! Ha? Nasusunog ka? Nasusunog ka? Ha? Ihip na lang yan, ha? Ihip na lang yan. Wala lang akong ginagawa. Ihip na lang yan. Ha? Ano? Ano? Titigilan mo ng tao to, ha? Ha? Tanda mo yan, ha? Kidlat! Puh! Ano? Titigil ako hindi?
Sino tusok mo?
Titigil ako hindi? O, sige, umupo ka na maayos ulit. Umupo ka na maayos. Umupo ka na maayos. Umupo ka na maayos. Umupo ka na maayos. Makikipagkasundo ka sa akin, ha? Makikipagkasundo ka sa akin, ha? Ha? Makikipagkasundo ka sa akin, ha? Lilisanin mo yung katawan nito. Pag hindi mo lilisan yung katawan nito, tanda mo, ha? Katapusan mo na. Tanda mo, ha? Okay, sige, papalisin kita ngayon, ha? Pag ito, hindi mo, ano, pero wala akong tiwala sa iyo talaga, eh. Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, magharap mo sa akin ito mga mapatay mo sa Espiritu. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos sa Espiritu Santo, malayo ko sa akin, Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Lahat. Tanggalin mo yung buhok. Tanggalin mo. Balik! Hindi na.
Sige na. Sa pawis ko.
Pahingin tubig, pahingin tubig.
Ay, mapindot.